Morning! Luto tayo ng ating pananghalian. So, yan lang ang ulamin ko, guys. Okra na pinirito, tapos may tuyo, guys. Tapos, may isang sunny side up again. <laughs> Yan ang aking ulam for today, guys. Diba? Ano na ba tayo ngayon? July twenty-nine na ba tayo ngayon? So, ito yung aking ulam ngayon, guys. Ah. Oh, diba? Sarap. So, tanggalin na natin to, guys, kay ano na. Luto na. Ay, wait lang.
Guys, kain! So, ayan ang aking pananghalian. Ulam for lunch, guys. Ayan. Kasi, kanina, na pandesal ako sapat na. Nabusog ako. Tapos, ang dami kong kape. Hmm, di ba? So, kain tayo, guys. Mm, for today's lunch. Yan, kanin. So, taas natin ating mga kapaahan. At ngayon, guys, dahil tuyo at okra ang ating ulam, ay magkinamay tayo, magkamot-kamot. <laughs> Ang sarap. Tapos meron akong sili, di ba? May baho pa ako, kanin baho, guys. Mm, di ba? Hindi mawala ang sunny side up, guys, pag walang ulam na iba. Sapat sa sunny side up. Mm, sarap. Mm. Gulang yung ano? Gulang yung tawag nito? Tapos tuyo, guys. Oh, mm, sarap. Ito lang, guys, oh. Solve ng aking ano, tanghalian. May tuyo ka lang. Mm. Sarap din tuyo pang partner, guys, sa ano ba? Kamote. Tapos yung ano, balanghoy. Mm. Tapos ang aking, ang aking sunny side up, guys. Mm, sarap. <laughs> Kain tayo, guys. Kain. Kain tayo. Sarap ang aking ulam. Kain! Tuyo. Mm, diba? Sarap. Sarap, guys. Mm. Mm, sarap. Itlog everyday. <laughs> Diba? May maanghang na sili. Ah, sarap. Durugin, durugin. Ayan, guys. Mm. Crunchy. Ito. Mm, diba? Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Mm, diba? eleven something na. Gutom na ako. Kaya, wala may ulam. Okra lang mabilis na ano, maluto. Saka tuyo. Kaya ano na lang. Diba? Mm. Mm, diba? Sampung piraso, ay sampung piso, tatlong piraso na tuyo. Dati limang piso, tatlong piraso. Sa limang piso. Ngayon tatlong piraso, sampung piso. Mahal na talaga. Mahal bilihin. Kaya, ano lang buhay natin. Mm, masarap.
Mm. Tuyo, tuyo. Kayo guys, gusto niyo bang tuyo guys? Mm. Ang tuyo, pagdalhin mo sa ano? Sa beach, sarap din. <laughs>
Si guys, oh, pati ulo. Simot. <laughs> Simot, simot guys, pati ulo. Said. So, uh, hanggang dito na lang guys. Ang aking video. Ito magtatapos. Sana magustuhan nyo. Keep on watching. Bye-bye guys. Mm, Said din. Mm, Said. Said, oh. <laughs> Bye guys. Aking ano, kanin. May, may kanin pa ako konti guys. Mm. <laughs> Ang dami kong nakain. Dito na lang. Bye-bye.